Kita yung mga naliligo doon, oh. Oh.
Kinakaliform sa akin yan para mayroon.
Yan, liligo daw sa dagat. Dami namin baon. Oh, punong-puno, punong-puno sa baon.
Wala na?
Oh, mayroon pa doon. Yan, dalawa to. Ayan, oh. To, baon. Daming baon. Sabi ko, hintay tayo doon kay Nicole. Highway.
Adi na lang kuan kami.
Oo, para. Ayan, oh. Biyahe na. D N S Beach Resort. Open Monday to Sunday. We have academy. Rest and relaxation. O, ayan, ah. Ayan, ah, dito kami sa D N S Resort. Ayan, oh, Beach and Resort. Ito yung entrance. Ito yung pagpasok mo. Ayan, cottage. Maraming cottage. Ayan, may mga cottage. Ah, ligo. Ito, mayroon pa sa gitna. Sarap ito, gabi. May mga life jacket din doon. Ayan, oh, para sa mga ano siguro yan, nagbabantay. Ah, ito yung aming cottage. Dito na kami. Ang dami namin baon. Ayan, oh. Punong-puno ang lamisa. Baon pa lang. Ayan, oh. Ay, lager doon, oh.
Yung pagkaon mo, kabayaran.
<clears throat> Ulitin natin, oh. Ayan, cottage.
Yung alak, babayaran.
Ayan si Don. Don G C.
Iwan man tita, mahilig ba ni Chris?
Yan na yung cottage natin sa loob.
Ano kami, jeep kami.
Ayan, oh.
Balik kami din ang tournament.
Kakaibang cottage dito, may kwarto.
Hindi kami ng dagat.
O, ayan, oh, kwarto.
Ito, girinayat pa ito ng pagkata namin.
May ganda ng una nila, puma. Lambot. Bintana. Oh, dalawang bintana. Tapos labas naman ito.
Miras, ano din yun? Otso? Otso cottage?
one thousand na di.
Ah, one thousand.
Dako. Adto man otso. Ah, otso di na kami bago di kami
Mm. Ah,
Ayan.
kadto na.
dito. Dito, one thousand amo gapatan kadako.
Ito yung labas.
Ini mo mahalinig.
Ini pa mga
May may buy one five. Two five mga
Dagat. May pwede kayo maglaro ng tennis dito, ay yung volleyball, may ano dito ng volleyball, laruan. Ayan, may mga abis na nga naliligo. Ayan, daming naliligo. Ayan, ang dagat dito. Maalon, no? La- laki ng alon. Ayan. Dito yan sa Rizal Resort. Ayan, oh. Ito yung aking,
Oh, ito litera ngayon.
yung aking maestro.
Ito lang yung hangganan nila. Ayan.
Uh,
Hindi ka pwede lumagpas doon.
saan? May boundary? May boundary?
Ayan, ay, ayan yung, ayan yung tali.
Ah, tali.
Oh, para sa adi, adi man mo.
Oo. Oo.
Ah, mga tugtog lang yan, diri ka pwede lumagpas.
Pag doon ka na, iba naman hingil doon.
Oo, oh, iba naman.
Ayan.
May pa.
May tori-tori pa sila ito. Tori.
Ano ko ang kuan nila, kami ko.
Uh, ito pala sinasabi mong tori.
Oo. Mahal dyan.
Ganda, umiyan.
fifteen thousand.
Um,
Oo.
Buti pa iyo tiyo kay kuan
Panhuling.
Vlogger, vlogger.
kuan ano ini.
tama yung tambalon. Mga una na kami.
Hipon.
The best.
Hmm, damo.
Ayun, kaya madugang kimbon ina naman hiton di.
Puno-puno lamisa.
Oh,
Ah,
Hmm.
Bagasundon, bagasundon tutubugan ka buni.
ay, baso eh kanipula.
Madugang kimbon eh.
Oh, ay ito.
Eh, inihaw.
Ay, oo. Bawal sa makati-kati yan.
Iyaw na no. Oo.
Inihaw na ka ano?
Na ano to?
Baboy.
Hindi, maganda. Marasa nga nito.
Wala man ano, yung ano yan, yung kutsara.
Sige.
Baso.
Sarin, didi.
Hmm. Isang batch pa lang to. Yung isang batch, parating pa lang.
May ano yan?
Nasaan ba yung pinggan?
May stand.
Mundo pa, oh. Isang batch pa lang to.
Hindi mo dinala yung stand mo eh.
Ito, ito, ito.
Kalimutan ko yung stand.
Son.
Ako, ako, <laughs> ako.
Karawaton ko. Labi na kong bibi pa.
Hmm. Ah, yan ang maganda.
Ay, bibi pa talaga.
Ising nilolongi, magdodrawing kita.
Hmm. The drawing.
Bibi talaga. Ay, tiyo.
Ang bakalaan ay dede.
Ah, si Madera. Ayan, mamaya magsisimtrang to eh.
Ang bakalaan ay.
Adin kuan, planggana na lang. Oh.
Yung ano mo, oh, dapat di na malagpas yung guhit.
Okay, may bagis.
Yung,
May bagis.
May bagis ito.
Ay, ini.
yan, nakapaglublob na ako. Yay, umulan. Ayan, oh, umulan pa yung outing namin, umulan. Ayan, oh.
Ano na oras? Ready kami.
Video call.
Adi oh.
Ay. Mga pogi oh. Mga babaero to. Itong babaero yung isa oh. Yung nakasalamin.
Hi!
Ah, pareho nakasalamin pala. <laughs> Lagay kayo dyan ng ano, ng
Ano? Pulutan?
eh, lata. <laughs>
<laughs> Burtangan.
Punta na, lagyan ng barya.
Lagyan ng barya.
Eh, wala man na daan din eh. Agat. Ato C R.
Nagsayo pang pagkagat.
Oh, dahil pa itong titlog. Amot pangapay gabi doon. Mm. Ititlog, amot pangapay ito.
Hindi mo kagat. Kagat ititlog.
Aw. Oo. Gingigilan ko din sa
Amo nga, amo nga hidakpan. Nga diri mo. Ano yan na kay nasaka. Iyan, nabalik. Nasaka kay di malublublana eh. Ayaw bangka oh.
Ay, may isda na to. May may bulinaw. Dako.
Kanina.
Panggal bawbaw. Ah, masakit na nag nagtibaw lang ito, nagtibaw. Nagtibaw lang.
Picture. Dito ka.
Ayan, dito sa resort na pinunta namin, aakyatin namin tong rest house. Ah, itong mga cottage, ah, mga upa lang nito, mga one thousand, one, doon sa pinisto namin one five kasi medyo malaki. Ito, ayan to. <clears throat> Yan. Akyatin, libre daw akyat dito eh. Akyat tayo dito, entrance. Naayos pa to, hindi pa to, ano, hindi pa to talagang finish. Ito yung tsura niya, oh. May ano dyan, oh. Ito, akyat. <clears throat>
Ber! Ano tugod ka kuya Ibaw?
Oh, ito na yung dito sa second floor. Mayroong pantaas, pa-rooftop.
Bago pala. Kaya ba? May ano?
Oy, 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 chinilas nyo.
Ay, ay, floor mat.
Ganda pa.
Ano?
Ah, ba sila nakachinilas?
Bermuda lang naman.
<laughs> Plastic lang yan eh.
Ano, plastic? Oo.
Ayan, dito yung rooftop oh. Ganda pala dito.
Wow, ang ga- <laughs> Hindi, Rick! Don Facundo! Don Facundo!
<clears throat> Oh, ganda dito. Ito si Don.
Wow!
Oh.
Uy. Dini picture yan kami didi kay nagiinom kami.
Yan, oh. Dito kami sa labas. Kita yung mga naliligo doon, oh. Oh.
Bagang waray problema ka.
Yan, oh.
Wow.
Ayan, oh. Ito yun sa gilid. Ayan, dito tayo sa third floor.
Kita lang kay
Kita yung dagat sa baba, oh. Basa pa buko, ah. Ayan, oh.
Ada kay ginsik nga di mo di. Kanang B I baga. Kanang B I P ko
Hmm.
Dito ka. Roy, dito ka. Ay,
Ako, ako si Sergio dito. Ayaw.
para kita things para.
Uy, dito na kayo.
Parang bodyguard.
Ulo lang na.
Parang Coast Guard. Parang Coast Guard.
Hoy, kinakalifor mo sa akin yan. Para mayroon. Uy, dito ka din.
Ganda dito tumambay. Haba ng shoulder.
Ah.
Na walang iya man.
Oh, yan.
Ah, di ba may do?
Diba?
Magano ka mo, magano ka mo.
May duyan pa, oh.
Wagi, wagi.
Tiwaki, tiwaki.
Wak wak.
Wak.
Wak wak.
Mapirmahan latak lot. Mapirmahan latak mo loto. So, pero ay, di ko kaya.
Grabe, kaya para mano na
Diyan tayo sa kabila. Oo. Tapos.